Diyan lang sa kanto. Yeah.
Pautang kami pera.
Ayun lang.
Hoy!
Mga bulok na yan, huwag mo nang isama yan.
Init. Ang ganda ngayon ng kalangitan, oh. Malinaw ang dagat. <laughs> Saan kayo galing?
Ha?
<laughs> Saan kayo galing? <laughs>
Alumahan?
Oo, one forty kalahati, kolera. Mailen, pabili nga ako, day. Yung ano, day, yung four cubes. <laughs>
Anong puday?
Four cubes, day. Ano ginagawa mo, day?
Ito. Naghatkot ng puday.
<laughs> Gago, Maylin, i-upload ko pa naman. <laughs> Okay lang, okay lang. Ano Lin na.
Maayos ka lang.
<laughs>
<laughs> Adi nga ni, nagkikinuskot.
Magkano yan?
Ocho.
Ocho yung ano, sibuyas.
Ay, bakit ba tinatakpan?
Hindi ako nakabili sa palengke. Ito, ocho, tsaka sais, fourteen. Ba't nagaganon ka, day?
Wala lang, day.
Pambinta, day?
Hindi, sa ano to?
Ah, wala, ano. Oh.
Magkano ba yun? Yung ano mo?
fourteen.
Oh.
Sais. Walang pang-grocery, day.
Ikaw pa, mawala na lang ang iba. Wag lang sinak.
Ma, walang pang-grocery, day.
Mawala na lang daw matching.
Hindi nga ako binigyan ng dalawa kong anak, day. Nahiya na ako manhingi doon, <laughs> day. Hindi naman ako doon nanihingi. <laughs> Binibigyan lang ako.
Nagkukusa, nagkukusa lang naman yata.
Oo, papadala. Di ba yung one three? Yung anak kong babae yun doon sa Kabkabin. Yung sa Maynila, wala. Hindi nagbigay.